Ni Aura. Okay <laughs> naman. Ito yung dinatnan namin gabi kay exhausted lism. Pero syempre, ang mami, di magpapatalo. Kung ganito yung anak, syempre yung mami, ganito rin kasikip. <laughs> O, di ba, laban.
Bagay sa imo, bagay ka magbabaji.
Kuya, samok raw, dili ako. <laughs> Sawadee ka!
Kapun ka!
Saway ma!
Cappuccina ballerina.
Mga kami, may niyo, madiyahawan niyo, ma. <laughs> Awan niyo, ma. Awan niyo.
Dahil day off ng friend ko ngayon, niyaya niya ako na magala kami sa isla ng Siargao, especially kasi may motor ako. Sabi ko sa kanya, local siya dito sa isla ng Siargao pero hindi pa daw siya nakaikot sa isla. Sabi ko, totoo yan kasi maraming nagsasabi din sa akin ng mga kapwa ko local na alam mo ba ni, hindi ko pa napuntahan yan. Buti ka pa napuntahan mo. Buti pang mga turista na iba napuntahan yung mga place na napupuntahan, na dapat puntahan. Sabi ko pa nga, sige, dahil day off mo today, sasamahan kita at the same time, dadaan tayo kala Aura. Pupunta tayo sa bahay nila ni Aura. Kasi na-miss ko rin yung anak ko kahit yes, nakaraang araw ko pa hinatid. Parang na-miss ko sa kanya dahil isusurprise ko rin sa kanya. Sabi ko pa nga sa friend ko, dito muna tayo punta kasi isa ito sa pinaka-paborito kong place kasi naalala ko yung lumaon kong asawa. Kaya pensyonada ako ngayon dahil gawa dito sa aking lumaong asawa. Ito siya. Palagi kaming tumatambay dito. Ito yung paborito naming tambayan dito. Kaya naman nakaka-chill talaga yung place. Tapos sabi ko pa nga na kung meron kang mga, alam mo, pinagdadaanan, gusto mo mag-party or mag-chillism, ito yung pinaka-perfect na place kasi pwede ka lang tumalon tapos wala ka na agad. Char! Anyway, joke lang, <laughs> himi lang. So ito yung paborito kong place kasi gawa na I love North Siargao talaga. Alam mo ba kung maraming pagtatanungin ako or tatanungin ako kung ano yung pinaka-paborito kong place dito sa isla ng Siargao. Palagi kong sinasabi North Siargao, particularly Pacifico, kasi gusto ko tumira talaga sa lugar na yun. Napakasimple ng place. Ang cute talaga ng mga asong local. Alam mo, natutuwa ako sa mga foreigner na nag-aampon sila ng mga local dog, hindi yung may mga lahi. Yun yung mga inaampon nila, yung mga parang Bisaya talaga or yung parang Pinoy na aso. Tapos pag sila nag-take care, tumataba ng mga, sabi ko, hala, nagmumukha ng may lahi yung aso kahit mukhang Bisaya talaga. So, pero anyway, bago pa nga doon kami, lumipat kami dito sa place na paborito ko. Sabi ko pa nga sa friend ko na gusto kong ipakita sa'yo kung I can show you the world. So, I can show you the world. So, lumipat kami dito. Ito yun naman yung surfing area dito. While napababa ako dito, alam mo ba dun sa harapan maraming nagsusurfing at nakita agad ako ng aking friend. Hi, Red Red! Ayan, diba, Red Red, mag-aral ka na. Huwag ka na puro surfing lism. Pasukan lism na or wala silang klase kasi gawa na recently may earthquake tapos tsunami alert. So, parang hindi masyadong, di ba? Pero anyway, dito tayo ngayon. Ito yung alam mo, maganda dito mag-photoshoot sa mga kasal, yung mga prenuplism, kasi may hagdanan siya. Pinagawa ko po talaga yan kasi gusto ko tambayan ko po ito dito. Alam niyo naman po kaming mga byuda or alam niyo naman po kami talagang mga, di ba?
Broken hearted or yeah, single mom. Dito talaga kami tumatambay kasi iba yung atake. Yung harap nito is Pacifico. On Amy lang yun ha, baka sabihin niyo naman talaga na may asawa ako. Single pa po si Mami. So anyway, so ayun, nakita ko nga yung friend ko at nung nakita niya ako, agad-agad maya-maya pumunta agad yan siya dito sa akin kasi once na nakikita ako nila dito sa North, alam mo, iba talaga yung mga tao dito. Alam mo, super bait din. Alam mo, are all from Siargaonon people here in Isla. The best, wala akong masabi. Super mabait talaga. Halos lahat, general talaga. Yeah, iba yung, alam mo ba, dahil alam nila talagang na influencer ako or gumagawa ako ng vlog. Once na nakita ko nila, grabe talaga yung approach nila dito. Ang galing talaga. Ang gaganda ng alon dito. Alam mo ba, marami kaming kasabay na apam dito. Sabi ko pa nga dito na habang hindi pa tayo papunta kay Aura, kasi sabi ko sa friend ko, sulitin niya yung day off niya. Kaya dinala ko. Ito yung friend ko na si Ridrid. Ayan, pumunta agad dito kasi chinikalism ako. Dahil sabi ko, alam mo, napaka-perfect yung katawan mo. Alam mo, pag minsan na-realize ko talaga na kailangan ko na mag-surfing kasi tumataba ako. Pero ayan oh, yung makita mo yung mga katawan ko oh. Kasi wala akong exercise, nagiging saggy yung skin ko. Sabi ko, try ko rin mag-surf. Pero surf powder, hindi surfing lism. Kasi hindi ko naman kaya. Bayot tayo, hello, bayot ta. Mahina ang kuha natin, mga buto-butolism. Hindi ako matakot ako sa alon. Actually, yun ang totoo talaga, natatakot ako sa alon. Pero marami din naman mga LGBT na katulad ko na magaling mag-surfing. Sabi pa nga niya, dahil paalis na kami, sabi niya sa akin na babalik na daw siya. Sabi ko, parang whole day ka na nag-surf. Mag-relax-relax ka naman. Ito nga pala yung friend ko, single to siya, kaya nga nasa mga naghahanap na pwedeng jowain. May lahi siya, para siyang kuan siya. Ewan ko kung anong lahi nito. Basta, nag-iimot-imot yan siya. Kulang lang yan ng hug. I-hug ko nga maya-maya para baka naman magtampo. Baka sabihin niya na sinamahan ko tapos wala siyang ka-comfortlism. Aw, ready for the go si Mami. So ito yung parang dito ang sarap mag-jump. Alam mo, sabi ko pa nga sa friend ko, siguro kung masarap magtumayo dito ng vela. Tapos nandito kami sa Little Hawaii. Ayan, dahil tatambay muna kami. Bago kami pumunta kala ni Aura, kakain muna kami dito sa may Alegria. Kaya nagpasbay kami dito sa Hawaii. Ito, kumain na kami dito sa Alegria. Tapos, ito yung paborito ko dito sa Alegria kasi marami sarap yung pagkain. Ayan na nga, sinurprise ko na sila ni Aura. Pumunta na kami dito sa kanila. Nagulat siya kasi hindi niya alam na pupunta ako. Pagdating ko dito sa kanya, galing papa niya sa isda, panagat or nanagat. Nagulat siya, marami talaga silang kasamang mga boarders, lizim. Ito yung mga kaklase niya or schoolmate yata niya na tumatambay dito kala ni Aura. Sabi ko, "Hello sa inyo, kumusta kayo?" Tapos tawang-tawa sila sa akin kasi palagi siguro nila napapanood yung content ko. Kaya natutuwa silang nakikita ako. At si Aura naman is tuwang-tuwa.
Tapos sinabihan, tapos yung kilay niya, sabi niya, kung bakit parang ano yung kilay mo sobrang nipis. Sabi niya, gusto niya daw yung atake na 80s, 80s, 90s. Sabi niya pa nga dito sa kasama ko kasi sabi niya, "Mami, hindi kayo bagay kasi mukha siyang mataba, tapos mukha siyang kuan." Tapos nung nakita niya sa personal, sabi niya, "Mami, ang gwapo pala, napakatangkad." Sabi ko, hindi ko yan jowa, barkada ko yan. Friendly si Mami, lagi mong tandaan, si Mami is friendly na pagkababae. O, di ba? So, ayan sila, yung papa niya, nagchika-chika nga kami kasi gusto ko sana i-recommend si ate, yung may tatlong anak, sabi na mag-asawa na lang sila. Tapos dito, napawisan na ako kasi nga nag-iinit na tayo. Siyempre, alam niyo naman po na hot si Mami. So, ayan, napawisan lizim na ako. Tapos sabi ko pa nga kang Aura, magluto na tayo. Ayan, kita nyo naman talaga yung aking bra na binili sa ukay-ukay. Ayan, super bongga. O, di ba? Bongga. Wala akong masabi. Very Latina. Makikita nyo talagang para akong si Darna. Tapos ay nagluto-luto dito si Kabang at ito yung niluto niya, yung mga isda na to. Sobrang sarap nga ng luto. Eh, magaling na magluto si Aura in fairness. Sabi ko nga sa kanya na, "Aw, maya-maya ha, hindi rin kami magtatagal dito kasi uuwi rin kami kasi may kalayuan pa yung hometown ko." Tapos, alam niyo, sabi niya sa akin na bagay pala sa'yo, Mami, maging babae, talagang totoo. Sabi ko, "Grabe ka naman. Tingnan mo yung itsura," sabi niya, yung kilay niya daw, parang gusto niya daw yung atake ng maldita, kaya inahit niya. Ito yung isda nila, o, di ba? Ang sarap ng mga colorful na isda nito. Alam mo ba yung mga isda na yan, pag nangisda ako, pag naglalangoy ako, nangangagat yan. Kaya nakakatakot kasi one time pinangkagat-kagat ako nila, especially yung kuko ko kasi may mga kulay. Kala nila pagkain, kaya hinabulism-lism ako nila. At sabi ko, "Oh, pagalingan mo, ang perfect na ni Aura magluto, pwede ka na talaga mag-asawa, anak." O, di ba? Sabi niya, o, di ba? Minekos-mekos niya na, nilagyan niya ng mga secret ingredient. Minana kaya niya yan sa akin. Pagkatapos niya dito namin, umuwi na kami kasi umulan na. Nandito kami sa Union at na-miss ko sa friend ko na si Aiko Lauda. Hi, ay girl. Alam mo, parang 2 years ago, magkasama lang tayo, gabi-gabi tayong gumagala. Ngayon, bata na, mayroon ka ng anak. Sabi ko, nainggit tuloy ako na, sabi ko, malaki na kasi yung anak ko na si Aura, kaya ayoko na din sundan sa kanya kasi mahirap maging single mom. Kaya nag-uusap-usap kami pagkatapos, sabi ko, pauwi na rin kami, yung friend ko umihi. Sabi ko, respeto naman, sana tumingin ka man lang, kinakausap kita, pero focus daw siya. So, ito yung way going to my home place. Sabi niya sa akin maya-maya na kumain muna daw kami ng balot. Doon muna daw kami magtambay sa beach. Kaya naman, sabi ko, o sige, dahil libre mo, o di, kakain tayo ng balot. Ito nga, binili namin tong balot, tapos nag-drinks-drinks rin kami. While talking chikalism, thank you so much for having you today, na nag-enjoy ako kasama ka. And hopefully na nag-enjoy ka rin kasama ako dahil wala kang magagawa.
Alam mo, napakasarap ng balot talaga pag lalo na yung fresh. Tapos ganito yung view. Pero yung nakakalungkot lang talaga kasi yung dagat dito, ang dami ng basura. Instead na ma-enjoy ka magstay, yung matatawag mo na talagang paradise. Pero how can you describe the place kung ganun kakalat? So ayan, kinain na namin tong balot kasi baka makain pa ng iba. O, di ba? Pero alam mo ba, kumakain ako ng balot, gusto ko yung matigas lang na part, pero hindi ko kinakain yung duck. I don't know why, hindi ko siya bet. Tsaka yung paborito ko lang sa balot is yung sabaw. Sabaw lang yung pinaka highlight sa akin dyan. O, diba? Kumain ako ng dalawa kasi tapos nabusog na nga ako. Tapos binigay ko na lang din sa kanya yung the rest kasi ayoko talagang kumain ng sobra. Pero grabe yung suka. Iba yung lasa, super authentic talaga yung sarap. Napaka-perfect nung view, nakakaiyak nga kasi sabi ko ang bilis ng araw. Tapos makikita nyo yung sunset is napaka-golden color talaga na nagpapahiwatig na napakaganda ng panahon at napakaganda ko. Yun lang, and see you tomorrow for my next vlog. And this is Neyney Wander. Aray ko.